Eh mga karabas, at dahil Sabado nga ngayon, walang pasok ang mga bata, naisip namin ng partner ko na maagang pumunta sa Tagaytay. Pero siya magdadrive para ma-perfect niya na yung driving lesson niya. At eto na nga, sabi niya, videohan ko raw siya habang nagdadrive siya para may ebidensya na talagang marunong siya mag-drive. So enjoy na enjoy siya dyan habang nagdadrive. Medyo nakasimangot lang siya dyan kasi nakakasilaw yung liwanag ng araw. <laughs> Kung mapapansin niyo mga karabas, nakabukas lang ang bintana namin dito kasi sobrang lamig ng hangin, sobrang presko habang papalapit kami sa Tagaytay. Hahabulin sana namin dito mga karabas yung paglabas ng sunrise pagdating sa Tagaytay, kaso dito pa lang sa daan ay lumalabas na yung araw. Sabi ko sa partner ko, ang bagal mo kasi mag-drive, sabi niya. Siyempre, nagpa-practice pa lang eh. <laughs> Oo nga naman, oo nga naman. So yun, habang nasa biyahe kami, lumabas na yung sunrise. Ang ganda, grabe. At nang dumating na nga kami mga karabas dito sa Tagaytay, nakaramdam kami ng gutom kaya naisipan namin mag-almusal dito sa Tagaytay Lomi Haus. Sarap dito ng Lomi mga karabas at mura pa. Kaya madalas din talagang puntahan to ng mga namamasyal dito sa Tagaytay at mga vlogger din. Mga pumupunta din dito mga vlogger mga karabas. So yun na nga mga karabas, umorder na agad kami ng dalawang Lomi Overload. Tingnan nyo naman, namumutiktik ng toppings. Meron siyang lumpiang Shanghai, chicharon, may hard-boiled egg at kung ano-ano pa. Tara, kain tayo mga karabas. At ayan, lalagyan ko na dyan ng toyo. Yung ano, yan talaga ang kapartner ng Lomi. Kaso nga lang nagkataon na naubusan sila dyan ng sibuyas, kaya yung nilagay ko dyan sa toyo eh sili at kalamansi lang. Pero sobrang parasarap pa rin.
Mawali na tabaka oh.
Sobrang sarap talaga kasi ng ano, lomi nila dyan.
Mabakal ka papaitan.
Ikaw, gusto mo? After nga namin mag-almusal sa Tagaytay Lomi Haus ng Lomi ay dumiretso na kami dito sa Mahogany Market para bumili ng laman loob ng baka. Dahil magluluto raw ng partner ko ng papaitang laman loob ng baka. 250 per kilo nga lang ang presyo ng laman loob dito ng baka, mga karabas. So mura lang siya. At talagang mga bagong kata ito mga karabas, kaya fresh na fresh talaga yung laman loob dito ng mga baka.
After nga dito guys ay may nadaanan kami nagtitinda ng kalamansi kaya naengganyo si partner na bumili ng isang kalamansi dahil marami na siyang bunga. 150 nga lang pala ang bawat isa niyan mga karabas. At nung pauwi na nga kami mga karabas, ay may nadaanan kaming nagtitinda ng gulay kaya naisipan na rin naming mamili ng gulay pang stock sa rep dahil inaisip namin na maggulay lang muna tayo for this week. Siyempre, makakatipid ka na, healthy pa. Paano mga karabas, hanggang dito na lang ang aking video. Hanggang sa susunod ulit nating rabas. Adios!